Magandang gabi sa lahat ng tagapanood ng channel ni Cye. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Hana. Ibabahagi ko lamang sa inyo ang aking karanasan tungkol sa mga aswang. Sa tuwing sumasapit ang Pasko, ay di ko mapigilang maalala ang nakakatakot na karanasan ko dahil nangyari umano ito sa bisperas ng Pasko. Nangyari ito noong taong twenty thirteen at ten years old pa lamang ako. Sa panahong yon ay kakaiba ang pakiramdam at diwa ng Pasko. Malamig ang simoy ng hangin at nagsisigandahan at nagbobongkahan ang mga ilaw sa bahay-bahay. Kaya mararamdaman mo talaga ang sigla ng gabi. Kabi-kabila pa nangangaroling at minsan ay pinagtataguan pa namin at nauubos ang aming barya. Isang gabi nun ay naisipan din naming magpipinsan ng mangaroling din sa loob ng aming barangay. Gaya ng ibang kabataan, ay bitbit lamang namin ang tamborin na gawa sa pinitpit na tansan. At pamaresan mo pa ng Christmas songs na mali-mali ang lyrics, ay sumugod na kami sa mga bahay-bahay. Kahit papano ay natuwa naman kami sa kinita naming barya-barya. Alas nuwebe na ng gabi noon at sinabi ko sa mga pinsan ko na kami umuwi na at sapat na yung kinita naming pera. Ngunit sabi ng isang pinsan ko na si R J na hindi pa daw sapat yon para mabili na yung tinitindang laruan sa bayan. Ang sabi ko naman ay gabi na at paggagalitan na kami ng aming mga magulang. At yun na din ang huling bahay sa barangay namin. Ngunit ito ang naging sagot ng pinsan ko. Hindi, may isang bahay pa doon. Nakita ko nga yun eh, ang laki ng bahay at maraming mga ilaw. Sigurado ako malaki ang bigayan doon. Agad naman kaming sumunod sa pinsang si R J habang tinatahak niya ang daanan patungo sa sinasabi niyang bahay. Nagtaka pa nga ako at natakot dahil sa daang tinatahak namin ay masyado ng madilim at wala ng mga bahay na makikita. Medyo maliit na din ang daanan at masukal. R J, mukhang wala na yatang bahay sa lugar na to. Ang mabuti pa'y bumalik na lang kaya tayo. Sumagot naman ito. Magantay lamang kayo at mararating rin natin ang bahay na yon. Nadaanan nga namin yun ni tatay kaninang umaga eh. Hindi na lamang ako umimik at sumunod na lamang kami sa nakakatandang pinsan. Matapos ng isang mahabang paglalakad, ay may natanaw rin kaming isang malaking bahay na napapaligiran ng mga ilaw. Ayun! Ito yung sinasabi kong bahay! Sigaw ng pinsan ko. Namangha naman ako at totoo nga na may ganoong bahay sa loob ng masukal na parte ng barangay. Hindi ko nga alam kung parte pa ba yon ng barangay namin. Malawak ang bakuran ng bahay At may nakabakod na hindi naman gaano kataas. At dahil bukas yon, ay pumasok kami sa bakod ng bahay at sinimulan ang aming pangangaroling. Matapos ng aming pangatlong kanta, ay walang taong lumabas sa bahay. Dinagdagan pa namin yun ng isa pang kanta at nag-antay na may lalabas. Maya-maya pa ay makikita namin ang anino ng isang taong nakasilip sa may bintana. Namamasko po! Sigaw namin habang nag-aantay na may lumabas. Walang umimik nun. At nakita lang namin ang anino sa may bintana na hindi gumagalaw. May tao naman, pero ayaw lumabas. Grabe, ang damot naman ng mga nakatira dito, sambit ni R J sa amin na may pagkadismaya. Thank you! Thank you! Ang dadamot ninyo, thank you! Biglang kantang pasigaw ni R J na ikinagulat namin. Nagulat pa kami nang may babae sa harap ng bahay. Napatakbo naman si R J sa takot at naiwan kami. Pero ganun na lamang ang pagsulpot ng isang lalaki at nakaharang sa gate. Napahinto siya sa pagtakbo. Bakit aalis kayo agad? Sabi ng babae. Kumain muna kayo at marami akong mga hinanda. Pagkatapos ninyong kumain, ay ibibigay ko sa inyo ang aking aginaldo. Nagkatinginan na lamang kaming magpipinsan at tila nag-uusap ang aming mga mata na gusto nang makaalis agad sa lugar na yon. Ngunit, hindi nagpapigil ang babae at pinilit niya kaming pumasok sa loob para kumain. Nang makapasok kami, ay namangha na lamang ako sa dami ng pagkain na nakalapag sa lamesa. Kitang-kita naman sa pagmumukha ng dalawa kong pinsan ang pagkatakam nila sa nakahain na pagkain. Ang pinagtaka ko lamang ay sobrang madilim sa loob ng bahay at tanging ilaw lamang ng kandila at Christmas tree ang nagbibigay liwanag. Kumain lamang kayo ng kahit anong gusto nyo. Huwag kayong mahihiya. Hindi kasi dumating ang aking mga bisita kaya hindi naman mauubos lahat ng nakahanda, sabi ng babae. Agad-agad namang tumungo sa lamesa ang dalawa at takam na takam na sinubo ang anumang madampot nilang pagkain. Hindi ako tumikim ng kahit anumang pagkain sa lamesang yon. R J, Bea, umuwi na tayo. Baka hinahanap na tayo, wari ko. Ngunit hindi sila nakikinig sa akin at para silang patay gutom kung kumain. Malalaki ang subo at mabilis ang pagnguya na para bang ilang araw nang walang kain. Bakit ayaw mo rin kumain? Madami naman pagkain, sambit ng babae na kanina pang nakatingin sa amin. Kasi busog pa po ako, ang sagot ko naman. Biglang sumama ang tingin ng babae sa akin na para bang hindi niya nagustuhan ang mariing pagtanggi ko. Lumakad ito papalapit sa akin.
Habang iika-ika, tinignan niya ako ng masama at sinabing, "Kumain ka." Habang pinandidilatan niya ako ng kanyang mga mata, kinilabutan naman ako at nakaramdam ako ng nagbabadyang panganib sa amin. Biglang maririnig na may nagtatawag mula sa labas ng bahay. Agad namang lumabas ang babae kasama ng lalaki. At alam ko na yon na ang tanging pagkakataon ko para umalis sa lugar na yon. Ngunit hindi pwedeng iwanan ko ang aking mga pinsan. Patuloy pa rin silang kumakain na para bang mga baboy at hindi sila nakikinig sa akin. Nang maramdaman ko ang mga yapak nila, ay nagtago na ako sa maliit na kabinet sa ilalim ng kanilang lababo. Meron yatang bisitang dumating. Tamang-tama ang pagdating nyo. Handa na ang ating ihahain para sa Noche Buena, sabi ng babae. Laking pagtataka ko naman na paanong handa na ay mukhang nauubos na ng dalawa kong pinsan ang pagkain sa lamesa. Salamat naman sa pag-imbita mo sa amin dito. Sabik na sabik na rin kami at matagal na kaming hindi nakakain ng karne. Ito nga rin ang unang beses na makakain ng karne si Andrea. Sagot naman ng bisitang lalaki nila. Sige, Alan, simulan mo na ang pagluto. Sa oras na yon, ay masama na ang kutob ko. Parang hindi lang basta normal na pagkain ang tinutukoy nila. Nawawala yung isang bata. Ha? Hanapin mo. Kukulangin ang ating pagkain at may ibang bisita pang darating mamaya. Yun ang mga binitawang salita ng babae na siya nagpabaliktad ng sikmura ko. Nanginginig ang buong katawan ko at takot na takot na hindi makapaniwala sa aking narinig. Bigla na lamang nagsisigaw ang babae at inutusan niya ang lalaki na magsimula na magluto at yun na nga ang nagligtas sa akin dahil muntikan na nga akong mahanap doon sa pinagtataguan ko. Sa oras ding yon ay hindi ko na alam ang aking gagawin, kundi ang magdasal na lamang na sana may dumating at magligtas sa amin. Nagdasal ako na nagdasal at maya-maya pa'y naririnig ko ang pagkaluskos ng gitar at nagkakantahan. May nangangaroling at naisip ko, ito na yung sagot sa aking pagdarasal. Bago pa matapos ang kanta, ay kailangan kong makalabas dito at humingi ng tulong. Ito na lamang ang huli kong pagkakataon.
Sa pagbilang ng tatlo, ay lumabas ako ng cabinet at nagtatakbo palabas ng bahay habang sumisigaw ng tulong.
Tulong! Tulong! Ano nangyayari? Tulungan ninyo!
Hala, ang anak ni Aning Biday.
Ganun na lamang pagkagulat ng mga taong nangangaroling nang makita akong nagsisigaw. Agad naman silang rumesponde at pinasok nila ang loob. Nang makapasok kami, ay tumambad sa amin ang dalawang pinsan kong kumakain ng mga patay na dahon. Nagulat na lamang ako dahil kanina pa'y masasarap na pagkain ang nakita ko ay naging dahon na. Agad naman kaming hinatid ng mga taong tumulong sa amin at nagpadala na din sila ng mga pulis. Sa pagdating ng pulis ay hindi na mahagilap ang mga taong nakatira doon at sa kanilang paghalughog sa bahay ay nagulat na lamang sila sa kanilang nakita. Isang kwarto na naglalaman ng mga pinatuyong parte ng katawan ng tao. Nagimbal na lamang ako nang malaman yon at di ko lubos maisip na kung hindi dumating yung mga nangangaroling nun ay siguradong kaming magpipinsan ang naging Noche buena ng mga aswang sa Paskong yon.